Marami tayong mga kababayan dyan sa Manila na uh, lumulubog sa baha. So kailangan nating uh, magano sa ating Panginoon mga kaidol, kailangan nating magtiwala. So so yan mga kaidol, no, mag, uh, mapagpalang araw po sa ating lahat, no. So good morning o anumang oras dyan sa ating uh, solid na sumusuporta, no. So thank you so much sa inyong patuloy na pagsuporta sa uh, channel ni Bert Strike T V, no. So yan mga kaidol, no. So hindi naman po tayo uh, uh, lahat ay puro na lang explore ang ating gagawin, no. So may kunting may kunting mensahe uh, rin po tayo sa ating mga sumusuporta dyan, no? Kasi uh, alam na pan, alam na po natin yung ngayon ang sitwasyon mga kaidol, no, na uh, kahit anong mangyari po sa ating buhay ay kailangan makapitan tayo mga kaidol, no? So yan, patuloy tayo sa ating ano mga kaidol, no. So ulitin ko mga kaidol, no. So uh, hindi sa lahat ng bagay mga, uh, mga kaidol ay puro tayo ano, no? So kailangan nating may masandalan mga kaidol, uh, di, ma, di man uh, hindi kaibigan, hindi pamilya, pero kailangan nating uh, lumapit sa may uh, kahitasan, no? So yung makapangyarihan sa atin. So hindi kahit ano mo po mga kaidol ay may kunti po akong natutunan sa aking pagbabasa sa Bible. So i-share ko rin po ito sa inyo mga kaidol, no. So kailangan nating magtiwala sa ating Panginoong Hesus para ayun po ang uh, kaligtasan po ng ating kaluluwa, no. So ay hindi po tayo magdadala ng ano mga kaidol, no, yung uh, uh, religion or relihiyon, kasi andun ta doon tayo magka ano-ano ng uh, kasagutan. So ang sa akin lang po mga kaidol, uh, uh, yun po ay dadalhin po natin, i-share natin dyan sa ating mga uh, sumusuporta, ayun pong the Word of God. So gospel po mga kaidol, no, ito po ay salita ng Diyos. So gusto kong mai-share po yung mga kaidol, no, sa kunting nalalaman ko sa ano sa sa Biblia. So yan mga kaidol, kahit anong problema natin uh, dumating sa ating buhay o anong mga pagsubok mga kaidol, no. So Kailangan nating may masandalan or makapitan, no? So, so unang-una po mga kaidol, atin pong uh, tatalakayin ngayon yung uh, nakasulat po ni Apostol John. So ayon po sa sulat ni Apostol John mga kaidol, no? Ah, ah, grabe talaga yung pagmamahal ng ating Panginoon para sa uh, atin, no? Para sa kaligtasan ng ating kaluluwa. So ayun, ano ang tanong po dyan mga kaidol, ano po ang sabi ng sulat ni Apostol John? So yan mga kaidol, no? So sa live kahapon ni uh, ni Prime, no? So thank you, thank you so much, no, sa mga request song na ano, uh, Christian song. So atin po yung dagdagang mga kaidol tungkol naman po sa mga ano, kasi yung sitwasyon natin ngayon mga kaidol, no, uh, sobrang nakapa, nakapahirap po. Marami tayong mga kababayan dyan sa Manila na uh, lumulubog sa baha. So kailangan nating uh, magano sa ating Panginoon mga kaidol, kailangan nating magtiwala. So nakakaanong pong isipin mga kaidol kasi uh, dapat po talaga ay nauna ang nauna ang ating Panginoon kaysa ating mga gawain. So ayon po sa sulat ni Apostol Mateo mga kaidol, dapat pong unahin talaga yung uh, ating Panginoong Hesus. So ang nakasulat po doon mga kaidol sa sulat ni Mateo, uh, Mateo six thirty-three. So ayun po sa nakasulat po doon mga kaidol. Uh, but seek ye first the kingdom of God, and all these things uh, shall be added unto you. So yun po ang naka uh, sulat mga kaidol, no, sa Mateo six thirty-three. So kung atin po yung tatalakayin mga kaidol ay uh, dapat po talagang uh, mauna, mauna ang ating Panginoon kaysa iba nating gawain. So seek ye first the kingdom of God. So unahon na to pagpangita mga kaidol, no, yung uh, yung kaharian ng Diyos. So ang tanong dyan, saan natin matatagpuan? So uh, may example ako mga kaidol, no, na uh, yun po ang, so ito uh, pag ano ko mga kaidol, no. So ang nakaano sa atin ngayon, so hindi ako mag-ano ng ibang ta anong tao, hindi ko mandadamay. Ito po ay sa akin, uh, sa akin lang po itong kaalaman, no. Sa akin lang po panana uh, pana pag-isipan, asa pa isipan ko lang, no? Kasi kanya-kanya po tayo ng uh, opinion mga ka-idol, no? Kanya-kanya po tayong pag-isip. So ang sa akin lang po doon mga ka-idol ay dapat nating unahin ang Panginoon kaysa iba nating gawain. So ayun po ang nakasulat sa banal na aklat, no? So doon po sa uh, Matthew six thirty-three, "But seek ye first the kingdom of God and all these things shall be added unto you." So pag inuna mo pala yung Diyos mga ka-idol, ay tanang butang uh, igadugang lang niya. So ang nakasanayan kasi ngayon sa ating mga ano mga ka-idol, no, sa mga ta- uh, tao mga ka-idol, no, kasi inuuna yung mga gawaing uh, dito sa sanlibutan kaysa utos ng Diyos o sa kagustuhan ng Diyos, no. So nakakaano pong isipin mga ka-idol. So alam niyo po ba mga ka-idol na yung binigay na panahon sa iyo, uh, sa atin ng Diyos, yung binigay sa atin ay uh, masyadong mahaba para lang siya po ay uh, mapaglingkuran. So biro mo mga ka-idol, ang binigay sa atin para makapagtrabaho tayo, makapaghanap tayo ng pagkain para sa ating pamilya ay kung isipin natin mga ka-idol, mas uh, lamang po tayo mga ka-idol, no? Kasi uh, anim, anim na araw yung binigay sa atin ng Diyos. So uh, mula Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Yun po ang binigay sa atin ng Diyos mga ka-idol, no? So kung isipin niyo mga ka, uh, isipin natin mga ka-idol, no, mas nakakalamang po tayo kaysa ano. So uh, anim na araw yung para sa atin. Ayun po ang nakadismaya mga ka-idol, kasi ay yung isang araw na para para pag uh, para sa pananampalataya sa kanya, para sa kanyang uh, mga gawain. Uh, ito po ay ninana, uh, ito po ay ninakaw ng tao. Alam alam po natin yan mga kaidol. Pag araw ng uh, araw para sa ating Panginoon, ito po ay ninanakaw ng tao para mag para humanap ng mga bagay na para sa ating mga sarili. At yun po ay nakakilimutan ng tao Na yun pala ay araw na para sa ating Panginoon. So, anim na araw sa atin mga kaidol, no? Isang araw lang yung hiniling niya. Pero hindi pa may, hindi pa maibigay ng tao. So, yun po mga kaidol, na ang tao ay ah, pagmamatay ay walang kasiguruhan yung kaluluwa kung andun ba siya sa langit or sa impyerno. So, dalawa lang ang patutunguhan ng tao mga kaidol pagmamatay, no? Yung kaluluwa niya, langit or impyerno. So, sa mga hindi naniniwala dyan sa ano, langit or impyerno, so sa inyo na po yan. Pero ako naniniwala po talaga ako. Ah, yun po ang ano mga kaidol, no, na nakadismaya pong isipin kasi ah, lahat ng bagay na gustong maangkin ng tao para sa sarili, pero hindi iniisip yung ah, kung saan patungo yung kanyang kaluluwa pag siya ay namatay na. So, naka ano pong isipin mga kaidol, no? So, kung isipin natin, no, ah, <laughs> dapat talaga tayo ay may connection tayo sa Panginoon, no? Dapat tayo ay magsinglapit na sa Kanya dahil ah, mababa na lang yung panahon natin dito sa sanlibutan. So, may mga uh, mga mga trahedya na po mga kaidol na dumadating sa atin na hindi natin nalalaman. So, ito po mga kaidol ay share ko lang po sa inyo, no. Uh, hindi naman po ako nagdadala ng religion kasi uh, mahirap na po yung pag-religion yung uh, dalhin mo. So ito po ay gospel lang po, ito po ay the word of God. Yun po ang naka ano sa uh, balaang kasulatan, no, sa Biblia, no, sa Bible. So konting share lang po ito mga kaidol, no, na kailangan po talaga nating magtiwala sa ating Panginoon, no, para maiano natin, no, yung kaluluwa natin kung sakali mang tayo ay kukunin na ng Panginoon. So kailangan nating mag-ano mga kaidol na lumapit sa Kanya talaga. Eh kasi mga kaidol, ang nakasanayan po talaga sa tao ay lalapit sila sa Panginoon, sa Panginoon pag sa tuwing uh, may problema nang dumarating.
So hindi naman po ganun yung ating Panginoon mga kaidol, no, na lalapitan lang pag ah, may ah, may problema. May problema ka man o wala mga kaidol, kailangan mo talagang may connection, ah, may connection sa kanya. Eh, may connection nga tayo sa ating mga ah, mahal sa buhay. Eh, paano na yung nagbigay sa atin ng buhay? So dapat may connection din tayo. So balikan natin mga kaidol, no, yung uh, teksto, no. So Matthew six thirty-three. Uh, but seek ye first the kingdom of God and all those uh, this and all these things shall be added unto you. So Matthew six thirty-three mga kaidol, sino po dyan sa mga may mga uh, Bible dyan, pwede niyo pong tignan uh, kahit sa ano. Sa mga may Biblia dyan, marami na pong apps ngayon mga kaidol na uh, pwede nang matingnan mo yung ano sa Biblia. So yun po ay salita ng Diyos na hindi ko gawa-gawa sa mga naniniwala na may Diyos, na, na may Panginoon. Yun po ay salita. Kanya-kanya man po tayo mga kaidol ng religion, pero isa lang din ang ating pinanini-, pinaniniwalaan. Kasi isa lang po ang Diyos mga kaidol. Isa lang po ang Panginoon. Ang marami lang ay yung pag-iisip ng tao. Kasi pag di binuksan ng Panginoon yung pag-iisip ng tao, ay hindi niya maiintindihan kung ano talaga kahalaga ang salita ng Diyos sa buhay ng tao. Pag hindi yan mabubuksan ng Diyos. So ayun po sa ano mga kaidol, no, sa sulat ni uh, Apostol John. So ayun po, no. So ayun po sa nakasulat ni Apostol John, no. Uh, John, ano ba yan? John three sixteen. So ayun po nakasulat mga kaidol, no. So sino po nakakabasa niya na John three sixteen? Ano ang nakasulat po doon mga kaidol? For God so loved the world that He gave His only begotten Son, whosoever believeth on Him should not perish but have everlasting life. So atin po yung ano mga kaidol, no? Atin pong ipapaliwanag yan. So for God, ayun po ang sabi, ang Diyos na higugma sa kalibutan. Ug tungod sa iyang paghigugma mga kaidol, gihatag niya ang iyang bugtong anak nga si Jesus aron Ang tanang tao nga motuo. So ibig ibig sabihin po niyan mga kaidol, may mga tao pa rin hindi naniniwala sa ating Panginoon, no? Ang tanang tao, ang tao motuo, dili malaglag. So alam po natin mga kaidol, no, yung ibig sabihin ng malaglag. So walang kabuluhan, yung parang bagsak ba. Ang tanang tao dili malaglag kung di makabaton og kinabuhing walay katapusan. So yan mga kaidol, no, pasensya na po talaga sa kunting ano, no, kaalaman ko sa ano sa kasi hindi ako masyadong marunong sa English kasi hindi ako nakapagtapos. Kayo na lang po bahala mga kaidol kung ano ba yung kulang doon. So for God so loved the world that He gave His only begotten Son. So whosoever believeth on Him should not perish but have everlasting life. So ang tanan motuo kan ang tanan kung motuo kang Kristo Jesus o ating Panginoon dili malaglag kundi makabaton hinuon og kinabuhing walay katapusan. So biro yan mga kaidol, no? Tungod sa iyang dakong gugma, ah, ang Dios. Kasi ang tao mga kaidol, kasi ang tao kung atin pong isipin, isipin ay sobrang makasalanan. Makasalanan ang tao. So no exempted mga kaidol, no? Lahat tayo ay naka ano na sa Biblia na lahat tayo ay makasalanan. So kahit basahin niyo po ang sulat ni Apostol Pablo mga kaidol, no, yung Romans uh, Roma three, uh, three twenty-three. Ayun po sa nakasulat doon mga kaidol, no. Ang lahat po ay nagkasala at nawalan ng pananampalataya sa Diyos. So no exempted po dyan mga kaidol, no? Kasi yun po ay sulat ng nakasulat po sa Biblia. Hindi naman po tayo pwede mga kaidol na magsasabi na ako walang kasalanan o ikaw walang kasalanan. So lahat po tayo mga ka, mga kaidol ay nagkasala po sa harapan ng Diyos. So kaya ginawa niya para lang ang tao mailigtas, binigay niya ang kanyang bugtong anak aron nga ang ang mutuo dili malaglag kundi may kinabuhing walay katapusan. Kasi ang laki ng pagmamahal ng Panginoon sa atin mga kaidol, no? Kaso lang hindi po na ano ng mga tao. Hindi napansin po mga kaidol. So Kailangan talaga nating magtiwala. So yan mga kaidol, no, kailangan po talaga nating magtiwala. So kailangan nating magtiwala na may Diyos na ating masandalan. So hindi naman po ito masyadong, hindi naman po ako masyadong magaling sa Biblia mga kaidol. Ang sa akin lang, ito po ay share ko lang po uh, para po sa inyo. Kasi habang tayo ay buhay pa po mga kaidol, may pag-asa pa po tayong mailigtas ang ating kaluluwa. Huwag naman po nating pababayaan mga kaidol na tayo po ay uh, papunta ng ano, impyerno. Hindi hindi gusto ng Diyos na. Kaya kaya nga gumawa ang Diyos ng paraan para sana uh, lahat ng tao ay kung maniwala sa Kanya, magtiwala sa Kanya, ay hindi malaglag kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Yun po ang uh, sabi ng Biblia mga kaidol. So yan mga kaidol, ano, kunting sharing lang po yan mga kaidol tungkol po sa salita ng Diyos. Uh, abangan nyo mga kaidol ang susunod po na uh, episode uh, episode nito mga kaidol. Hindi naman po ako masyadong kagalingan na magaling sa Biblia, pero handa ko po itong uh, mai-share sa inyo uh, para malaman nyo rin kung ano, para malaman nyo rin mga kaidol kung ano. Alam naman po natin dyan na may mga uh, viewers tayo dyan na nagbabasa din ng Bible. So thank you so much talaga mga kaidol, no? So abangan nyo susunod na may upload ko mga kaidol, no, sa ano, sa video, no. Uh, sharing po ito mga kaidol, no, tungkol sa salita ng Diyos. So abangan nyo mga kaidol, no. Uh, ipagpatuloy ko po ito, abangan yung pangalawang uh, video na to mga kaidol. Thank you so much and God bless po sa inyong lahat.